Okay, good morning, good morning mga kabayan. So nandito na naman tayo, ano? So ocular inspection tayo. Nandito yung representative kasama namin, ang representative ni ma'am. So check lang namin yung area dahil yung tapat ng area ay uh, patag na. So hindi natin alam kung patatayuan na ito ng uh, mga bahay, ano? So baka susunod na balik namin ay papatayuan na to ng mga bahay. So yan ano, nandito lang kami sa tapat ng uh, location ni ma'am. Ayan, uh, siguro may tatayo na dito. Dito. Tapos yung model house na bubungan na. Yung one, two, three, four at saka five kasalukuyang ginagawa pa. So itong tapat ng lupa ng client namin, pinapatag na. So yan ano ang uh, update sa lot package na kinuha ni ma'am. So hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road.